Kung kinaya ko, ibig sabihin, kaya nyo.
Sorry, sir.
Di ba?
Sorry, sir.
So, walang aayaw. Yun mga katropa, good morning. So, nandito tayo ngayon at may mga kasama tayong mga aplikante ng PNPA.
Good morning po. Ako, I am cadet, I am applicant John J. Lord Vidas po from Region 7, Cebu City.
Anong phase na kayo?
Neuro po, sir.
Neuro. First choice mo yung police.
Yes. Yes po, sir. First choice po. Pagiging police.
Mahirap pa mag-apply sa PNP?
Mahirap po, sir. Kailangan mo po ng 100% dedication tsaka focus para pumasa.
Yan. Anong ma-advise mo sa mga kabataan na gustong mag-apply sa PNPA?
As an applicant myself, I am not entitled to give
Hindi, based sa karanasan mo, based sa karanasan mo kasi nakarating ka na ngayon sa Neuro, di ba?
To aspiring applicants is that always try your best and always review every before exam and condition your body to go through the past its limits.
Ano course mo, buddy?
I'm a second year student, Bachelor of Science in Civil Engineering po.
Engineering. Yan, napaka-snappy. So, galingan mo, no?
Yes po, sir.
So, pag pulis na tayo, huwag tayong gumawa ng kung ano man. So, gawin natin yung kung anong trabaho natin. Tapos, gawin natin yung tama.
Yes, sir. Tama.
So, yun guys. Ikaw si?
I'm applicant John J. Lord Vidas po, sir.
Ayan. So, taga saan ka?
Taga Cebu City po, sir.
Cebu. Cebuano. Ayan. Ikaw, taga ano ka?
I am from Region 8, sir. Eastern Visayas, Calbayog City, Samar, sir.
Ah, taga Samar, Bisaya.
Waray, sir.
Waray. So, anong pinakamahirap para sa'yo sa pag-apply sa PNPA?
Truthfully speaking, sir, yung financial po, sir, kasi malayo po kami. Kailangan po ng pera para makapunta po rito.
So, yun. Pag nasa loob ka na, huwag mo nang isipin mag-awol, no?
Yes, sir.
Kasi alam naman natin na napakahirap mag-apply. So, isipin natin na once lang natin gagawin yan. Pag nasa loob na tayo, gawin natin yung best natin, no?
Yes, sir.
Para someday, maipagmalaki natin yung sarili natin as well as maipagmalaki tayo ng mga parents natin. Sayang naman kasi kung nasa loob ka na tapos uuwi ka pa, di ba?
Yes, sir.
So, yun. Pangalan mo?
I am Cadet Applicant Juji Angelo Ibatuan po, sir.
Yan, si Applicant Batuan. Batuan, tama?
Ibatuan po, sir.
Ibatuan.
Yes, sir.
So yan, advance congratulations sa inyo and pagbutihan nyo, no?
Yes, sir. Thank you, sir.
Yan. Pangalan?
Sandre Noriel Atizora po, sir.
Sino?
Sandre Noriel Atizora, sir.
Atisora.
Atizora, sir.
Yan, taga saan? Taga saan?
Mindanao, sir. Surigao del Sur.
Bisaya.
Bisaya, sir.
Bisaya. O mga gahi taga mga Bisaya, no?
Ilan taon ka na?
20 po, sir.
20, batang bata. So, anong pinakamahirap sa'yo sa pag-apply sa PNPA?
Parehas lang din po, sir. Financially po, sir. Kasi malayo po kasi, sir, eh. Mindanao po, sir.
O Mindanao. So, nagbo-board kayo dito?
Nagbo-board po, sir.
O, ulitin ko, pag nakapasok na kayo sa loob, sa PNPA institution, mag-ano kayo, magpursige kayo, no? Huwag niyong hayaan na lamunin kayo ng pagod, low moral, no?
Yes po, sir.
Gawin niyo pa rin, maghanap kayo ng paraan para maging high moral kayo. No, kasi pag nasa field na tayo, sa Real McCoy na tayo, wala nang ano dun, eh, wala nang retake. So, lahat ng matutunan niyo sa loob, aralin niyo lahat para pagdating sa labas, mai-apply natin and syempre, magiging productive tayo na PNP personnel. Kung ano man ang gusto nyong pasukin paglabas nyo, it's either BJMP, Fire o PNP. Same lang naman yung hangarin natin, di ba? Di ba?
Yes po, sir.
Ayan, pag-igihan mo.
Yes po, sir. Salamat po, sir.
20 years old, batang-bata, mga katropa. So, Bisaya.
Bisaya po, sir.
Gahi.
Gahi, sir.
Gahi kayo. Ilan taon ka na, sir?
18 po, sir.
18. Anong grade?
I am taking first year BS Criminology po, sir.
Yun talaga, criminology. Ibig sabihin is snappy. Yeah. So, yun. Ano pinakamahirap sa part ng pag-apply sa PNPA?
Siguro po, sir, kagaya din po sa kanila, sir, financially po, sir, kasi I am from a very far away place po, sir. I am from Region 9, sir. Zamboanga del Sur po, sir. I am from Pagadian City po, sir, kaya malayong malayo po talaga, sir, sa ano, dito po sa Quezon City po, sir.
So, parehas tayo, no? Yung during na nag-apply tayo, problema natin financial. Baka nangutang pa kayo ng ano, mga pera, di ba? Baka nagsanla pa kayo ng mga lupa nyo. So, gagawin yung inspirasyon yon para pag nakapasok na kayo, edi someday, di ba? Mabayaran natin. Ay kung nagkakautang-utang ka na, tapos paglabas mo, nag-awol ka, wala kang maibayad, lubog ka pa sa utang, di ba? So, yun, kailangan nating pag-igihan.
Yes po, sir.
So, may asawa?
Single na single po, sir.
Single daw, guys. So, maganda yan. Pumasok ka na wala pa para wala ka pang iniisip. So, ang pagiging low moral sa loob ng training center, normal yon. Pero, okay naman paminsan-minsan. Pero wag araw-arawin, no? Kasi kung ano yung madanas nyo doon sa training, mas matindi pa yung dadanasin nyo pag nasa Real McCoy na tayo.
Yes, sir.
Nakuha.
Yes, sir.
So, pag-igihan mo.
Yes po, sir.
Bisaya din.
Yes, sir. Bisaya, sir.
Puro gahi, guys, yung nag-a-apply ng PNPA. Taga saan ka?
Taga Zamboanga City po, sir.
Zamboanga din.
Opo.
Kabayan mo si
Ka-region po.
Ka-region.
Opo.
So, yun. Anong pinakamahirap na part para sa'yo sa pag-apply sa PNPA?
For me, the hardest part to apply in the ano is yung decision po na gagawin niyo po, sir. Kasi once po na nakagawa ka na po ng decision mo na you will be partaking or you will be dedicating your life to the academy, all the things that is required for you to do is gagawin mo na lang. So for me, yun po talaga yung pinakamahirap, yung decision na gagawin mo. It's either you will serve your country or you will be a ano full-time civilian. You will be a lifetime civilian po. That will be it, sir.
Yun. So, yun. Kahit na civilian tayo, aralin natin with regards to decision making, no?
Yes, sir.
Kasi pag nagdesisyon tayo, pag may nangyari na hindi maganda, wala na, hindi na natin maibabalik, tama? Oh, pag nag-break na kayo ng ex mo at may iba na, sa tingin mo makukuha mo pa? Hindi na, di ba? Di ba?
Yes, sir.
May asawa ka?
Ah, wala po.
Anak?
Wala rin po.
Wala. Wala, sure?
Opo.
Ilan taon ka na?
Ah, 17 years old po.
Batang bata. O, sino mas malaki? Siya pang mas bata, you know?
<laughs> Genetics, sir.
Ah, batang bata. Ano height mo, buddy?
Ah, 5'8" po.
So yun, ulitin ko, kailangan galingan sa loob, no?
Yes, sir.
Siguro 4 years from now, ako sasaludo sa inyo. Siyempre, you are graduate as lieutenant, di ba? So, kayo, ano bang gusto mong piliin na unit paglabas mo?
Ah, PNP po, sir.
PNP.
Yes, sir.
Yan. Kung sakaling mabibigyan ka ng pagkakataon na maging SAF, tatanggapin mo ba?
Ah, yes po, sir.
Totoo.
Opo, kasi ano, nag-share it ano, it has the same objective lang din po, sir, to serve your country.
So, yun. O, ito ang sasabihin ko sa'yo, walang mahirap na training.
Yes, sir.
Ang training, ang nagdadala ng training, utak. Tandaan nyo yan, ha? Walang malaki, walang maliit sa training. Kung buo yung loob mo, kung buo yung dedikasyon mo na makatapos at makagraduate, makagraduate ka. Ha? Walang mahirap na training. Utak ang nagdadala sa training. Okay?
Yes, sir.
Yan.